Hello mga idol! For today's video ay nandito tayo ngayon sa may Dolomite Beach sa may Roxas Boulevard. Nakaka-excited po talaga mga idol kasi first time kong pumunta dito sa Dolomite Beach. Napapanood ko lang sa balita pero ngayon ko lang talaga ito napuntahan. At ito pala mga idol ang pinakaunang vlog ko dito sa Manila. Kaya pagpasok ko dito mga idol, napapansin ko iba't ibang lahi ang nandito sa Dolomite Beach. Ibang lahi talagang nakikita ko dito mga idol. Meron mga Koreano, mga Chinese, pero madalas mga idol nakakasalubong ko ay mga Amerikano kasi katabi lang pala ito ng US Embassy dito sa may Roxas Boulevard. Napapawaw talaga ako mga idol kasi ibang-iba na yung mukha nung dating maruming Manila Bay kumpara sa ngayon. At ito mga idol, habang naglalakad ako dito, akala ko nasa Boracay ako kasi sobrang puti ng buhangin at ang linis po talaga. Ayan, ito pala ang forma ng Dolomite mga idol. Akala ko sobrang pino pero pag nandito ka na pala, malalaki pala ang texture ng buhangin na ito. Ang balak ko pa nga talaga ito mga idol na ibulsa ko yung iba dito para magdala ako ng sample dyan sa Cavite. <laughs> Baka mahuli lang talaga ako ng gwardiya at bawal. Kaya yun mga idol, ito po naglalakad po tayo dito ngayon. At habang inaantay ng mga karamihan ang paglubog ng araw mga idol, ayan, sobrang dami pong nag-aantay dyan. Kaya ako, isa na rin ako sa nag-aantay mga idol sa paglubog ng araw. Ayan, marami nag-aantay ng sunset dito. Kaya mag-aantay din tayo mga idol hanggang mag-sunset. Tambay-tambay muna tayo dito. At yun na nga mga idol, since dala natin yung ating drone at titingnan natin dito mga idol kung ano po yung mga bawal dito sa loob ng Dolomite Beach. Ayan, ito po yung mga rules and regulation dito sa loob ng Dolomite Beach. Ayan, no swimming, no eating, no smoking, no littering, spitting. Ayan, bringing pet and foods. Ay, bawal pala magdala ng pagkain mga idol. Ayan, alright. At ito mga idol ang napakagandang balita kasi walang nakasulat na bawal magpalipad ng drone. Kaya let's go!